Let's go! Mag-e-empake na kami, guys, kasi bukas ay flight na namin. Kaya kailangan na namin ilagay lahat ng mga gamit namin dyan. Meron kaming tatlong check-in luggage. Ayan, guys. Tsaka isang hand carry. Maliit. Tibay kaya yan? Ayan. Dyan yung ilagay lahat sa CR kasi andyan lahat ng damit natin. Ayan, guys. Ito na yung ilalagay namin. Ay, tsaka yung nandito. Ito. Ayan, ito yung mga pambata. Ayan, yung mga pang-birthday nila. Kasi dun sila mag-birthday. Tapos ito, hindi pwedeng makalimutan kasi maraming beach doon. Maraming beach na maganda doon. Kaya ate, punuin na natin to. Ayan guys, Diyos ko, paano ko ba ito sisimulan? Ito, punuin muna natin itong isang maleta. Nakabili din ako guys nito, oh. Ito yung vacuum seal ba yan? Ito yung pang-vacuum niya, ayan. Para ma-flat mabuti yung damit, para magkasya lahat ng dadalhin namin. Kasi magpapak ako ng tig-20 pairs. Ito yung pang-vacuum niya guys, oh. Ayan. Try natin kung maganda to. Ito yung laman niya. Meron siyang iba't ibang size. Tingnan natin. Ayan, oh. Para magkasya yung dala namin. Ah, malaki pala siya guys. Ay, ang ganda, oh. Malaki siya. Feeling ko kasya dito sa isang buong maleta. <laughs> Ayan. Kasya nga siya, oh. Ayan, kasya. Try muna natin to. Pupunuin ko muna to. Pa-ziplock din, oh. Ayan. Try ko muna. Lagay ko muna lahat ng mga damit ni Ate Talia. Ito na yung pantaas ni Ate Talia, guys. Oh, tinupi ko na yan ng isang lupi lang para manipis. Kasyang-kasya. Ayan, ito muna yung pantaas niya at pantulog. Ayan, try natin. Kay Ate Talia pa lang to, guys. Ito kay Tracy. Mamaya na to. Ay, ito pala pambaba ni Ate Talia. Diyos ko, napakadami. Dito muna tayo sa pantaas. Tinupi ko talaga ng maayos na maayos. Yung isang lupi lang, guys. Ayan, oh, napakanipis niyan. Tapos, papanipisin pa natin yan gamit ito. Ayan, nailagay ko na, guys. Meron pa dito sa may ibaba. Ayan, ang dami yan, oh. <laughs> Diba? Isiksik ko na din dito yung pantulog. Yung pantulog pala ni Talia, bali, apat na terno lang. Ayan, apat na terno lang yung dinala ko. Maglalaba na lang kami dun. Sa Dubai pala kami pupunta ngayon, guys, at medyo mainit na daw doon. Kaya pagdadalan ko sila ng mga extra short at t-shirt. Dadamihan ko. Kasi pawisin yung dalawa na yon, takbo ng takbo. Ayan, okay na to. Ipasok ko ulit. Ayan, oh, ang dami. Pasok ulit natin. Ang daming mailalaman dito, Daddy, sa isang ano, sa isang lalagyan. Tingnan lang natin kung gaano yung ininipis niya pag na-sealed na. Ayan, pag ginamitan natin ito. Ayan, ito na lahat ng kay Ate Talia. Wala nang naiwan. Ito na lahat ng pangbaba at pangtaas niya. Tsaka pantulog, nandito na din. O, diba? Sa isang ganto, nandito na lahat. For 20 days. Okay, lock na natin. Ayan, sara ko na.
Ito yung ziplock niya. Ito na lahat ng laman niya guys. So, napakadami. Pero dito, pwede din kayo maglagay ng kumot, mga comforter, pang-stock sa cabinet. Ayan. Tingnan natin. Ito sa likod yung kanyang. Ayan, dito natin ilalagay yung itong pang-vacuum na to. Try nga natin. Tingnan natin kung gaano siya i-impes. Ay, ba't ayaw? Ah, may lock pala siya. Kailangan, o-open nyo na ganyan. <laughs> Okay, isa pa. Ayun! Ayan, kailangan i-open. Okay na siguro to. Patayin ko na. Ayan, okay na yun guys. Okay na, lock natin. Di ba? Bongga! Tingnan nyo, oh. Paantis! Oh, ayan na. Ito na yung kay Ate Talia. Di ba? Try nga natin ilagay sa maleta. Grabe, oh. Oh, di ba kanina napakalaki niya? Ngayon, napakanipis na lang. Ay, nakakatuwa naman to, oh. Legit! Lagay natin sa maleta. Meron din siyang maliliit, guys. Ayan, may maliit. Pero mas okay yung ganito pag pang-travel. Ah, ito, oh. Ayan, meron din siyang maliit lang. Iba't ibang size yung kinuha ko eh. Pagka binili niyo itong pump na to, ayan, pag binili niyo to, meron na siyang kasama yung isang pack. Yung isang pack kanina, ayan. Tapos pwede din kayong bumili ng mga ganito lang. Ayan, ilalagay ko yan sa comment. Maganda to pang travel. Tsaka pang stock ng mga sobrang comforter nyo, sobrang kumot. Bago nyo ilagay sa cabinet, ilagay nyo muna dito. Mas madami kayong mailalagay. Ayun, kasya! Kasyang-kasya siya. Tapos meron din ganito. Ayan, siguro isang patong isa pa nito bago natin ito ilagay.
Pwede pa ako maglagay eh.
Ayan, yung bunso ko pala sa Ferrari World siya magbe-birthday. Kaya ayan, partner sila ng ate niya. Ayan, ito yung susuot nila doon. <laughs> Diba? Red. Sila ang namili niyan. Ayan, tapos bumili din ako nito, oh. Puro pang travel na talaga to. Mga organizer, iba't ibang size din to. Mga lalagyan ng toiletries, mga bra, panty, mga ganun. Ang daming size, oh. Iba't iba. Papalaki ng papalaki. Ayan. Malaki na din siya. Maglagay tayo, guys. Tignan natin kung ano yung kakasya dito. Itong sabon ng mga bata, shampoo ko, sabon ni Daddy, toothpaste, toothbrush at toothpaste sa mga bata, toothbrush namin ni Daddy, dental floss, sunblock ko. Ito yung gamit ko guys, maganda to. Nabili ko to sa Watsons. Sunblock ng mga bata. Pwede kasi ito sa bata, kaya dadalhin ko na. Sunstick. Ito naman, pag nagbe-beach na, sunblock nila. Kumuha ako ng dalawang brand. Tingnan natin kung ano yung mas maganda. Pero parehas tong pang kids. Sunblock namin ni Daddy pag nagbe-beach na. Wet wipes, magdala tayo. Tissue. Ang goggles ni ate, dyan na din. Ayan, yun lang naman. Okay na. Ayun. So, at meron pang hawakan. Ayan na lahat. <laughs> Ang galing naman. So, ito medyo malaki. Lagyan natin itong vest, pang swimming, salbabida.
Lagay din tayo ng roller. Kasi pag itim yung damit namin ni Daddy, napakapangit pag ano, magdala na tayo ng extra. Magdadala din ako ng hanger just in case maglalaba kasi ako doon. Ito pala, hindi pwedeng makalimutan. Diyos ko, bilin na bilin sa akin ng mga bata. Ibuhos ko na nga dito. Pambungkal nila yan dun sa buhangin. Tingnan natin kung kasya. Oh, di ba? Kasya. Ayan lang, sa amin pala ni Daddy yung pinakamadami. Guys, may tanong pala ako, pwede bang magdala ng blower at saka plancha? Kasi magdadala ako, ayan. I-comment nyo naman dyan kasi hindi ko sure. Iiwan ko yan pag hindi pwede. Naka-impake na kami at pwede nang umalis. Ito din guys, dahil nga 20 days kami doon, meron akong hinanda na pupuntahan namin. Ito, nasa 21 na yung pupuntahan namin, pero ewan ko lang kung alin dito yung una naming mapupuntahan. So, meron ako ditong Dubai Mall, unang-una. Global Village, Ferrari World, dito magbe-birthday si Tracy. Naglista din ako dito ng Jumeirah Beach, City Walk, Legoland, Theme Park at Water Park. Pupuntahan namin. Dito naman magbe-birthday si Ate Talia. Punta din kaming Atlantis, Wild Wadi, ere puro beach resort na to, kaya nakakaitim talaga. Tapos, pupunta din kaming Disney World. Yan, maganda dito. Splash Pad, Aqua Fun, Legoland Water Park, Dubai Mall, tapos The View at the Palm. Yun lang guys. Hindi ko pa alam kung saan pa kami ibang pupunta. Suggest na lang kayo para mapuntahan din namin. Yun lang, babush!